Taga saan po kayo?
Sa Santa Lucia po.
Santa Lucia.
Purok Uno po.
Purok Uno. Pangalan?
Jaime Santiago po.
Jaime Santiago. Kailan pa yung sakit niyo sa balat na yan?
November 1 po, 20.
November 20. Bali, makati, ano?
Opo.
Ang tawag mo sakit po yan, psoriasis, ano? Psoriasis. So, gagapang yan, kung di magamot po ng maga, magkakaliskis kayo ang buong katawan, parang ahas.
Opo.
Ahas ang kaliskis yan na makati. So, bibigyan ko ng gamot, yung prednisone na sinasabi, kaya lang ang problema sa prednisone, mabilis din bumalik.
Ay, salamat po, Dok.
Hindi, babalik na mabilis bumalik ulit yung kaliskis.
Ay, yung kaliskis po.
So, babalik ka sa akin para makuha natin, ganun mo. Yan, yan. Para mabigyan, magagawa kita ng solution, yun ipapahid mo. Ipapahid mo yan sa mga ganyan, kaliskis, o sa, pag naipahid mo yan sa araw, sa umaga, ipa-araw mo.
Ay, painit po sa araw po.
Aba, yung kailan, katamtamang araw lang.
Opo, Dok.
Para mabilis mawala. Ano?
Opo, Dok.
O sige, bibigyan kita ng gamot. Ibalik mo sa akin yan after 1 week.
Opo.
Ano?
Opo, Dok.
Psoriasis tawag yan. Psoriasis. Sakit sa balat. Hmm? Ito yung kamay niya. Magsasaka ka ba? Magsasaka ka ba?
Nakikipagtanim lang po, Dok.
O, huwag ka muna makipagtanim ha, dahil may sugat ka sa paa, may sugat ka din sa kamay. Pwede ka ba muna, leptospirosis naman. Ano?
Opo, Dok.
O, di sige, bangon ka na. Ha? Yun lang, bibigyan natin ng gamot for 2 weeks. Balik mo sa akin after 2 weeks na makinis na yung balat mo.
Opo, Dok.
Ano? O sige, tara, tara na. Sakit niya, psoriasis. Yan ang pamahid at saka iniinom na gamot. Hindi ka nabigyan ng gamot kasi?
Wala pa po, Dok.
Ayun lang. Hindi ka binigyan. Sige, ako lang bibigyan ng gamot sa'yo. Na?
Opo, salamat po, Dok.
Sige, halika, halika. Pangkate. Pangkate to, 4 times a day.
Pangkate po. Opo.
Ito, prednisone, 20 mg to, 4 times a day din. Apat, prednisone to.
Opo.
Asan yung pamahid niya?
Ito pamahid mo, mahal na gamot kasi ito, kaya ang pagpapahid mo na manipis lang. Pero dapat yung paa mo malinis.
Opo. Opo, Bukal.
Sabunin mo, kahit Safeguard. Tapos, pag nasabon mo, tuyuin mo, then langgasin mo ng bayabas, pwede, wag lang yung kumukulong bayabas ha, yung malamig na.
Opo.
Antibacterial din kasi yon.
Opo, Bukal.
Pagkatapos, pag natuyong-tuyo na, pahiran mo siya ng ganito. Manipis lang. Yung kahit yung mo na sa kamay mo, pahid-pahid mo lang.
Opo.
Kasi inumin mo na yan.
Opo.
Then, pag nagkita tayo sa Valentine's Day, magaling na yan.
Ay, salamat po, Bukal.
O, sige. Babalik ka sa akin pala sa kwan, sa, ano ba bakante? Mga 3 days siguro.
Ay, salamat.
Babalik ka ng kwan at gagawang kita ng pamahid mo na yung salicylic acid tsaka mineral oil.
Opo, Bukal. Salamat po, Bukal.
Mas, kasi kanyo eh, mas mabilis na hindi bumalik yung psoriasis mo.
Opo.
Ano, balik ka after 3 days sa akin, bibigyan ng gagawin ko yung gamot mo. Okay? Sige.
Opo.
Okay na?
Ah,
Sige.